Alay, pagka ho galing maulan ng panahon, galing ho ang nangyayari sa aming magpipinsan kapag ka nagkatipon-tipon. Kitang-kita naman ho sa video at hindi maikakaila, kami ay nagluto ng isang tulyasing langka. Ay, KAPITANA, bakit ka ganasigaw? Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking vlog, ako nga pala ang kapitana ng Lipa na hindi namimigay ng ayuda. Dahil nga ho maulan ng panahon, plano na inyong kapitana, siya ay hindi gagala at hihiga na lang maghapon. Eh naman ay di maghapon tamad si kapitana. Ala, grabe ka naman sa tamad, pwede bang giniginaw lang? At bago pa ang usapan ay humaba, balik muna dito tayo sa ating pagluluto ng langka. Alam niyo ga ho na may kwento bago mabuo ang ganitong proseso? Ano ba? Bakit ba may proseso ka pang sinasabi, kapitana? Ay gani nga ho, di ho nagsimula ang lahat. Ako ho ay nanahimik sa amin habang nagre-reply sa mga comments. Tapos bigla ko ho nakita dumaan sa aking wall na live yung aking isang pinsan. At nakita ko nga ho na para sila may ginagawang kakaiba kaya tumigil muna ang inyong kapitana. Yun lamang. So ibig sabihin, nagmarites ka pa, kapitana. Abay lagi naman matik yun dahil kasama yon sa pag-asenso sa buhay. At yan nga ho ang sinasabi ni Kapitanang malupit na proseso dahil humingi na sila ng rekado. Naku po, yun laang. Pero dahil mabait si Kapitana at nagbibigay ng tulong sa iba, ay sila pa naman kaya. Ala naman, dumali ka naman, hihingi ka lang mamaya at wala kang pang-ulam. Sa punto nga hong iyan ay isinalang na nila ang isang tulyasing langka na pag naluto naman ay parang hinimod ng pusa. Alam niyo na ho kung anong ibig sabihin, walang papanisin. Ang lahat nga ho ay abalang-abala habang ang gata ay kinakayod ng isang binata. Sapagkat sabi nga ho ng matatanda, mas malapot ang gata kapag ang nagkayod ay isang binata. Uy, ano ba kapitana? Wala naman sinasabing gayon. At dahil nga ho basa ang mga kahoy ay pinausok na langka ang kakainin mamayang hapon. Ay naku, ayusin niyo naman ang gatong. Ang inyong kapitana ay nagbigay na ng rekado, aba ay kayo na ang bahala sa pagpapalingas nito. Ay kitang-kita niyo naman, walang humpay kahit mga lalaki maritisan ng maritisan. O hindi naman sila nagmamaritisan, nagchichismisan lang. Ay siya ang gamot, isang malaking tilapia para tumigil ang inyong makakatindila. Pero ito ho ang usapan seryoso, ang mga yan ho ay talagang napakababait na mga tao at kailanman ay hindi nasasangkot sa anumang gulo. At matik ho napakababait lalo na ho kapag katulog. Ang 100 niyog nga ho pala ay kinulang pa kaya naman ari ho at magagata pa. Uy, grabe naman, 100 niyog kinulang pa. Ay hindi na ho yan mahahalaw sa sobrang lapaw. At pagkatapos nga ho ng 5 oras, salamat na lamang at ang mga kahoy ay tuluyang nagningas. Ari daw ho ay kailangan pang palambutin, tapos saka gagatain, tapos saka pa ho makakain. Ay di ari ho ay tinatawag na pagkain, dadaan ka muna sa pagtitiis bago mabusog ang mga marites. Habang ari nga ho ay kanilang binabantayan, ala ay di tamang huntahan para sa kanilang mga nakaraan. Hoy, sana all merong nakaraan na pwedeng balikan. Ano ba, tama na, napapayak na inyong kapitana.
Huwag ka nang malungkot, Kapitana, kasi si Kuya seryoso sa pagpapalabas ng gata niya. Kinulang kasi sa gata kaya kailangan magpalabas pa siya. Oy, ano ba, Kapitana? Anong palalabasin? Gata ang palalabasin, huwag kayong ano dyan. Kala nyo ha kung ano agad iniisip nyo kay Kuya? At bago ang ating usapan ay mapalayo, balik tayo sa ating niluluto. Nakailang oras na kaya nakasalang at kailangan haluin at saka balikan. Dahil kung talagang mahal mo, babalikan at iyong ipaglalaban kahit sino pa ang humadlang. Uy, ano ba, Kapitana, humuhugot ka pa. Pero kahit haluin mo pa yan ang haluin at hindi ka naman humingi ng sorry, ang sakit andun pa rin. Kaya naman ano nararapat sa mata ng taong bayan, kailangan natin itong takluban para naman ang sakit ay hindi na natin maramdaman. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa ng video ni Kapitana, maraming maraming salamat po. Paki-comment naman kung taga saan ka para naman sa susunod kong vlog ay ma-shoutout kita. Maraming maraming salamat din po sapagkat ngayon ay meron na po tayong 242K followers. Thank you, thank you so much po. Matapos nga po ang halos isang oras na paghahalbo sa ating langka, sa wakas po ay okay na at malambot na, pwede na siyang hanguin. Ilalagay po ito sa isang batya para naman po palamigin at maya-maya ay madali nang pigain. Diba kung ating susuriin, ang hirap palang gawin ng langka pero ang sarap-sarap naman nitong kainin. Kaya naman ang masasabi ng inyong kapitana, parang ang langka ay ang ating buhay. Kahit maraming pagsubok, maging matatag tayo sa mga pagsubok para masaya kapag tayo ay nagtatagumpay. Lagi nyo yang tatandaan na kapag sama-sama, ang problema ay kayang-kaya. Yan ay isang mahalagang palaala ng inyong kapitana na kahit saan ay pwede nyong madala. Ang langka nga po ay igigisa pa lamang pero si Madam may batiya ng lagayan. Nako, eh bakit ga naman kaliit na yung lagayan, Madam? Yung malaki-laki naman. Ay nako, yun ho ay biro lamang. Kailangan na nga ho natin bilisan ang paggigisa sapagkat ang ulan ay nagbabadya na naman. Inilagay na nga ho ang sili, bawang, sibuyas at pagkatapos ay mekos-mekos lang. Sigurado ho ako sa puntong iyan ang amoy na masarap ay umaabot na sa ating kahanggan. Maya-maya ay pumunta kayo at magdala lamang kayo ng inyong mga lalagyan. Inilagay na sunod ang ating butter para mas masarap pero bawal sa mga bitter. Inilagay na ang ibang pampalasa pero bawal sabihin sapagkat restriction kay Meta. Kayo na ang bahala sapagkat inyo namang nakikita. Sunod namang inilagay ang pampalasang kulay pula para naman umunlad ang buhay nila. Ha? Minsan talaga ang gulo ni Kapitana. Basta haluin lang ng haluin para mamaya ay masigla ang buhay natin. Basta ang mahalaga, lagi kang masaya. Kahit wala ka sa Jollibee, dito bida ang saya. Lalo na kapag ang magpipinsan ay laging sama-sama. Yan ang pinakamahalagang sangkap sa pagluluto ng langka na inilalagay nila.
Sunod namang ilalagay ang tomato sauce para naman ang langka mamaya ay madaling maubos. Next na ilalagay ay ang ating unang gata para naman sa ating pagpapalapot. Dahil mamaya natin ilalagay ang kaka ng lahat, ang kakanggata. Sinasala natin ang gata para hindi sumama ang kanilang mga sapal. Uy, sapal, bawal sa mga epal. Lalagyan din natin ito ng magic at ilalagay natin ang ating langka ng dahan-dahan at nililiglig. Uy, sana all nililiglig para naman may kaunting kilig. At para mas masarap, lalagyan pa natin ng iba't ibang pampalasa tulad ng paminta. Paminta para yung pagkakamali mo, hindi na nila makita. At sa punta nga hong iyan, talagang masayang masaya na ang magpipinsan sapagkat ang kanilang nilulutong langka ay malapit na nilang matimusan. Nilagyan din ho ng asin para naman ho kapag uminit ay hindi na tayo babanasin. Uy, Kapitana, ang iyong mga sinasabi ay iyon namang ayos-ayusin. Nakasalang na nga ho ang kalahating langka pero meron pa ho natirang kalahating langka. Isa lang ho ang ibig sabihin, nalimutang pagsama-samahin. Sa mga oras nga hong iyan ay natatanaw na ang pag-asa ng bayan sapagkat ang langka na ating ginagatan mamaya ay atin ang matitikman. Ay siya, Utoy, diyan ka lamang at mamaya ay tiyak na ikay aking bibigyan. Para sigurado, Utoy, kumuha ka na ng iyong lagayan. Dahil kahit ang mga ari patawa-tawa, ang mga ari may mga handa ng lagayan sa kanilang mga likuran, sa anuman laban, sila ay maaasahan, lalo na sa kainan. Pero pag sa kabaitan naman hoy, sila'y subok na subok na. Kitang-kita nyo naman, nagtatawag pa ng mga kasama para ipamigay ang niluto nilang langka. Arihong ginataang langka ay napakasarap, lalo na kapag tag-ulan. Samahan nyo lang ho ng tuyo ay talaga lamang daig na daig ang malaking kainan. Kumbaga ho ay simpleng pagkain pero pasok na pasok sa panlasang Pinoy. Iniiga lang ho ng kaunti ang gata at maya-maya ho ay pwede na ho rin kainin. At kahit nga ho hindi tawagan ang ating mga pinsan diyan, yan, kita-kita naman natin may dala ng lagayan. Sabi nga ho, ang tunay na magpipinsan ay laging nagmamahalan. At para mas masarap ang ating ginataang langka, ilalagay na natin ang kaka ng lahat, ang kakanggata. Ay hanggang ngayon nga ho, tinatanong ko pa sa nanay ko kung bakit gaan tawag natin din na ikakanggata ay hindi naman natin ari kaano-ano. Kayo ho, alam nyo ho ang dahilan kung bakit ang tawag din ay kakanggata. Dahil nga ho sa paglalagay ng kakanggata ay talaga namang nakakapaso ng binte sa mga nagluluto. Yan nga po, shout out kay Kuya Ake na nagtimpla ng ating masarap na ginataang langka. Kahit nga po sa mga ulam na lutuin ay kayang-kaya niyang pasarapin, kaya pwedeng-pwede niyo ho siyang kontakin. Sa pagtatapos po ng ating nilulutong langka, lalagyan lang po yan ng reno para naman po mas masarap. At syempre ang ating Coco Mama para lalong mas malasa. At muli po, bago po matapos ang ating video, ako po si Kapitana ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat dahil po sa inyong suporta. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Finally, luto na po ang ating ginataang langka at ito na po at napakasarap na niyang tingnan, napakasarap na din po tikman. Kung kayo ho ay makakaabot pa, kayo ho ay kumuha ng lalagyan at baka ho kayo ay kanilang mabigyan. Maraming maraming salamat po sa aking mga pinsan na dahil masarap ang langka ay isa-isa na nila itong tinikman. Sabi nga ho nila kapag kagarni ang lagayan, maliit naman, 20 lamang. O diga ho, murang-mura na, 20 lamang. 50 ho yan pag sa ibang tindahan. Kapag naman ho garing kalaki ang inyong lagayan, 5 piso lamang. Ay naku naku, joke lang ho ni Kapitana. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo.